Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay hindi na halos alam ang gagawin nito ngang si Ikit dahil nga ang lahat sa mga nakapagbenta nga ng lupa dito nga sa tatay ni Matthew, at ngayon nga ang kanilang plano ay patayuan nga ito ng casino resorts, at pero ngayon ay hindi nga pumapayag ito ngang si Ikit na ito nga ang mangyari kung kaya't ang mga tao nga ay sa kanya umaasa. Ngunit ito namang si Suraya ay patuloy nga ang pagsusulsol dito nga kay William na asawa nga ng uh, nanay nito ngang si uh, Matthew. At ngayon nga ay hindi alam ang gagawin ng mga tao kung kaya't dito nga ay dumating itong si Matthew habang kausap nga nitong si Ikit ang isa sa mga tatay na kanilang tinutulungan at nakapagbenta nga daw ng lupain na kulang na kulang at hindi nga sapat ang perang ibinayad sa kanila, lalong-lalo na nga ang magastusin sa eskwelahan, habang ito na mga si Ikit ay patuloy pa rin na ang paglaban at hindi nga sa susuko. Ngunit kinausap nga siya dito ni Attorney Pia na hindi nga daw uh, basta-basta ang kanilang kaso kung kaya't dito nga ay hinihingan ng isang milyong uh, peso ito ngang si Ikit para nga daw sa gagamitin na pagdemanda para sa kanila. Ngunit ito pala ay magkasabwat na itong si Suraya at itong si Pia para nga pataubin at patumbahin ito ngang si Ikit na nag-iisang Ikit lamang laban sa napakaraming tao na hindi nila matibag-tibag at masira-sira dahil ganoon kalakas ang loob at katapang ang isang Ikit na handang lumaban kahit na anong pagsubok at dagok ang dumating sa kanyang buhay ay hindi siya magpapatalo, kaya walang magagawa ito ngang si Suraya at itong Sir Sir William at si Pia. Kahit na magsama-sama pa sila ay hindi susuko ang isang Ikit na handang ipaglaban ang katotohanan at ang uh, kalayaan at ang uh, katarungan para nga sa kanyang mga kaibigan at mga kasamahan at para nga din mabigyan ng hustisya ang pagkawala ng kanyang tatay. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para mag-update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!